Alright, for this video mga ka-uncle, mga ka-ante, kakain pala kami ng pansit Cabagan. Ito ang pansit Cabagan ng aming almusal ngayon mga ka-uncle, at ang munay natin na tinapay. At syempre, meron tayong juice, pineapple juice mga ka-uncle. Ang tasty palamig mga ka-uncle, baliktad nga lang siya. Yan ang ating palamig ngayon ay ang tasty pineapple. No need to put sugar because meron na siyang kasamang asukal. Alright? Kain tayo mga ka-uncle, mga ka-ante. Shoutout pala sa lahat nating mga followers dyan, friends, and also to my mama at papa, and to all kilala natin dyan sa Barangay Cambanaw, Bais City. Sa lahat po ng kakilala natin dyan, sa kasitlit na lugar, ang Sitio Pansal, Sitio Kamote, Sitio San Lorenzo, Hacienda Biasong, magandang umaga sa inyong lahat dyan, and especially ang ating pinakamalakas dyang tiyahin sa Cambanaw. Lahat ng mga tiyahin ko dyan malakas. At siyempre, yung ating tiyahin dyan sa may Pansel, si Tia ay nang Maria Adlaon. Shout out sa Adlaon family dyan at Amonte family, Harasol family, De Los Reyes family, Kalyat family, Habuneri family, yes! At siyempre, ang Sidilis family, mga ka-angkol, mga ka-angkol. May nakalimutan ba ako? Tarog family, yung mga tiyahin ko dyan. Sa lahat po ng kakilala ko dyan sa iyong barangay Cambanaw, mga ka-angkol, mga ka-ante. Shout out sa inyong lahat dyan. Hello! And thank you so much once again sa lahat po ng ating followers dyan. Thank you po sa pag-subscribe. That's all po. God bless you po. Ay. Thank you for watching. God bless you all.